So guys, nahuman ako og tanom. Pipila lang kabuok ako ang natanom, guys. Daghan pa kag seedling. Kaso lang wala na ko'y kabutangan, wala na ko'y sako, guys. So next time na lang nang uban diha. Hopefully di ko maabtan og kaguwang ana. So nice na kaayo siya. Unya tabangan ni siya sa mga snail, guys. Kanon sa dahon ilahang mga snail. Hopefully di na makita na kong snail para di kakaon. Dapat jud diri, guys, so akong tanom.